Ano?
Bulong ako.
Ano, ano? Ay.
Kasi 'di ba sinundo ko sila ano nung Sunday, yung sila Beyonce, sina Carla, ayan.
Mm.
Tapos si Beyonce nagdaan sa may ano, New One.
Hmm. Hmm, mhm. Dumaan ng new one.
Dumaan siya. Tas alam naman natin na nandun si hubby niya, 'di ba?
Agay, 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 agay.
Tapos si si Viancy, nakita ko may dalang prutas.
Hmm.
Sabi ko, "Para saan 'yan?"
Wow.
Sabi niya sabi niya, "Para kay Kuya Edu 'yan."
Ah.
Ay!
Ay.
Ay, sala pala, para kay hubby 'yan.
Para kay hubby.
Mm.
O kasi baga nung mga nakaraan masama ang pakiramdam ni Papa Eds.
Mm.
Kailangan niya talaga yun.
Tapos sabi ko, "Grabe naman kasutan 'yan, masyado na."
Ay.
Tapos sabi ko
Ayan siya Pa Eds, nangangiti na. Mukhang epektibo yung prutas eh.
Oo nga, eh, healthy na.
Ay. Sarap niya.
Sobrang dami pati Kuya Pure, mm. May mangga, may ubas, may saging, may apple, sobrang dami.
Grabe naman talaga.
Para daw maging healthy si hubby niya.
Iba talaga.
Sus, iba talaga.
Kapag may order pumapasok sila dun. Kahit nangingiti na yan, Papa Eds.
Ayun.
Sabi mo nga masaya.
Masaya.
Yan lang ang sagot mo ha. Ano ka ngayon?
Masaya.
Yan. Ano nararamdaman mo ngayon?
Masaya.
Ano label niyong dalawa?